So, ayan ang ating sibuyas. Mas masarap sa sambusa ay maraming. Ayan. At ito po yung ating karne. Marami po kasi mas ano. May nalaglag na sibuyas dyan. At kunin muna natin. So, ayan. Ayan, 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 ayan. So, ayan pa. O, diba? Ang dami na natin sambusa ngayon. Oh. Ayan, dahil gumawa tayo ng sambusa, ay kailangan natin matikman kung masarap. Kaya tayo ay magpaprito, di ba? Ang init-init na mantika.
Yan. O, di ba? Sambusa is life. At pag ganyan na malapit na mag-brown, ay malapit na siya maluto. Ang arte. Kailangan brown na brown siya. O, di ba? Sambusa. Daig pa ang Ramadan.